Loday, first day of day off, first time day off, <laughs> first time makasakay bus. Oh. Magwat sa mig bus diri kay day off tag panagsa.
Okay na.
Naa na mi diri dapita day, nagsige na mi suroy-suroy day. Salamat jud ko day sa akong amiga day, akong gitur ari day. Nya padung na mi ani simbahan day. Manimba sad mi day kay para makatuod sa gud diri simbahan day. Nya mao na ni day.
Because it is important to understand how much Jesus it is present in our life. Not only in the word, in the thing, in what I want to do. No, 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 no. Jesus, how much is present in my life. And the gospel help us to understand this. I try to explain.
Nya mao na ni day, human na magpanimba day. Nagsuroy-suroy mi ari sa kilid day kay magpicture-picture man gud mi day.
Day, diri ta maglaglaag tari kay na diri Ledra ni, Ledra.
Day.
Ay, mao na siya ko ano borders no. Laglaag no ni simbahan dari eh. Nya daghan diri mga Pinoy. Guys. Daghan diri mga tinda. Mga tinda-tinda ba, negosyante kayo. Mga diya ay mga tindahan. Daghan kay mga Pinay diya nagasinabot. Kami suroy-suroy sa ami diri.
So padung na mi day bisag asa day, mo na dire explore jud ta dang dapita kay first time pa jud na tong laglaag aring dapita. Mo na ya man kamo jud tag explore explore.
Saan po na din no?
Bahalag init day, giagwanta ra na day. Kay kanila king first timer ta nga nakarig Europa day.
Ora man siya kuan.
O di ba day? Nana ra kina day.
Kay Catholic man sa.
But lang day makatuod pa ba ka balik ka day. <laughs> Sama ni day, diring dapita day.
Suro itaring dapita.
Suri-suri ra jud mi diri day. Kana masuksuok ba?
Apartment pa siguro.
Atuan ni tultulon mga suksuok. Dapita.
Eh, muni ako si Equals Joseph.
Saint Joseph. Ano mga ano sa Madrid
Ay, kani. Naglaag ta sa street sa Ledra. No? Ledra.
Naglaag sa Miriltay nami sa Ledra, Ledra Arcades. Ang mga tinda dire, kuwarta ray kuwang. 990 euro, mahal na ang kumaw. 90 euro. Sale sila. 190 euro, mahal kayo. 190 euro.
Sa among paglaglag day, gigutom mi day, nya giuhaw day, diri nanood mi ani McDonald day. Wanay rice diri napita day puasa.
Hello day, welcome to the world. Ah, kalapati day na magpakaon na mga na. Ya, diyan namin sa plaza. Plaza sa Ledra. Okay, dire na mi. So magsuroy-suroy mi diri sa kuan. Ya. Ya. Suroy-suroy mi diri sa plaza. Kita ra gini na sa YouTube karon personal na. Plaza sa Ledra. Na Nicosia Place. Nami sa ilalom. Ay, basig stage stage na diri na, no? Performance stage. Bago manggod ni siya plaza diri. Nicosia. Ah. Damig makain. Duday, mga una ta day, o dira day, mao ra ni ato ang pamahaw day nana maganad-anad lang gid atong tiyan nani. Sa tuwa din, sa tuwa day snacks <laughs> ra ni. Karon day, mao na jud taon ni. <laughs> O dira magud mi sa plaza gud ilaw. Laganan. Day, mo nila CR day, YC na day. Daghan mga Pinoy pa dere. Pinay. Ka tag. So, mula da ilang park.
Day, laglag mi diri dapita day, grabe ka init day uy, pero mo ara ginagi antos day kay kani bang magturtur ta day nana ginaday. Di na ta magarte day kay ngano day. Ana ra ginang life day. So muna siya day, magturtur mi ri day.
Morning bata jay na nawala sa iyang balay.
Nawala sa ulan ay. Hello vlog. <laughs> Nakaroon rin nagtiktoyog sa Europe.
<laughs> Hello my guys.
Ah, damagak. <laughs> Mura kong nalipo. <laughs> Ay, picture ko ron. Picture ko rin.
Mao ni guys, ang among bagong gipuy-an, guys. Mao ni among bus stop diri dapita, guys. Ya, gusto ka mag CR, guys, naa po diri dapita, guys.
Naray YC. Oh, YC. WC, guys. Mo na ilahang CR. Dili na kuan CR, comfort room. Welcome. So guys, welcome to Europe. <laughs> Mga tag-amaw ni guys. <laughs> Day bro, tag-amaw ni day.
No day, ya pauli nami ani day, human naglaglaag day. Padong nami sa mo ani day. Mo siya day. Mo siya day ang amo ko anday. Padong na uli. Oh. Sige, tanaw-tanaw ra mo day day dalan day. <laughs> Charis. Ay, nako day. Kay nakadiop day ang laagan day, man nakalaag jud day. Ano day dapat day timan-an ko ning dalan day kay boy day masaag na ko igbalik ari day. Natakatuod dapita day kay first time pa ta naka laroy-laroy aring dapita day, kinahanglan timaan lang kita nig dalan day. Amo day vlog vlog ni day, tanaw na lang ni nako day sa akong vlog day. <laughs> Charis. Bitaw day, padong ni uli day. May nang di ko masaag day ba ako na lang video ah day. Basta mo nga yun ay ang kalakiha gyud day.
Satellite, no? Satellite. Na yung dama dama sa Where am now? Wa gyud. Na ko number ma-expire siguro kong tawag.
Oy, pag na kay number.
So dire ko dapita iskina. Ya. Apa sa diha ko no? Ha? Dire dapita iskina ba? Na. Kita rin ako.